Busy po sila pagsusumba. Marami na akong nakuha.
Ano? 100 na lahat oh. Grabe. Oh, magandang klase.
Ayun, ganda daw. Ay, iba-iba kulay pala yan.
Oh, siyempre, organic to. Good for the heart.
Ang galing po nito maglako si, ano, si Busing, oh. Ayan, oh, tuloy na pabili to.
Oh, good for the heart yan. Ngayon.
Dapat may lalagyanan yan. Ang dami ko na nakuha sa iyo, ah.
Linggo ngayon.
Ano kayo din eh? May binili ako para sa inyo.
Ayan.
Oh, ayan, oh. Kuhanin ninyo.
Oh, pa, 100.
Ayan, oh. Kasi nagsasayaw kayo, eh.
Oh, tama.
Wow!
Oh.
Ayan.
Eh, dapat yung mais po, ah.
Ito, hindi ka nakain ito. Oh, may dagdag na yung ano.
Oh.
Wow!
Ayun pa, Russell.
Ayun. Eh, para maganda yung sayo nila.
Oh. Oh, sige, salamat ha. Bayad na ha.
Hoy, huwag pa kulang. Huwag
Thank you po!
Oh, thank you daw.
Thank you!
Thank you. <laughs> Thank you.
Thank you po!
Ayan, ang daming binili ko. Magaling magbenta ito. Magaling po ang sales stock nito eh. Ayan oh.
Eh, siyempre, ano yan, para nagsayo, para maganda.
Ayan, si Russell. At least, may pagkain sila doon sa loob. Sige, salamat.
Ano?
Oh.
Pinya, babalatan.
Hindi na. Madami na eh. Tama na yan. Susunod na ulit.
Thank you, salamat.
Oh, ang dami na pagbilhan niya oh.
Ayan, makapapadala na sa probinsya, bye-bye.
Ha, sige. Oh, yan po sila. Ayun, kain muna kayo ng prutas. Mukhang napagod na kayo. Ano ba yung ginagawa ninyo? Niya!
Nag-exercise, nag-zumba. Nag-zumba kami para sa fitness.
Oh, ayan, nagsusumba pala sila. Wow, oh, wow.
Pangit, ismayo.
<laughs> Habang nagsusumba po sila, man ako ng prutas para dito sa kanila. May naglako na naman po si Mario, si Bossing. Ayan. Busy-busy po itong pagsusumba nitong apat. Wow, ang galing pala ni Jipoy sumayaw, oh.
Chamba lang.
O, mangain muna kayo ng prutas. Busy po sila pagsusumba. Oh, ito para sa Egypt.
Wow,
Pampaganda
Sa akin yan,
green!
ng kutis.
sa akin. Kamatis, ba't kamatis?
Oh my
<laughs> Ito kayo ng kamatis.
Gusto ko yung kamatis.
green.
Oo. Oh, ito may orange dito.
Nakain kaya ako ng kamatis.
Orange.
May mais. Anong tawag dito sa inyo?
Be, yung ano mo.
Tapos mag-zumba.
Ano to?
Mango fruit mo.
Mango fruit.
Mango fruit.
Oo.
Hugasin natin.
Dragon fruit. Ayan na yung dragon fruit.
Ayan, dragon fruit.
Dragon fruit ni Russell.
Kain muna. Hugasan mo, Russell. Ayan.
Mainit. Kaya pala nagdadala ka ng egg.
Na doon.
Ayan, kain muna kayo.
Mag-mix na bumalog.
Hindi, tamaan ka. Hindi masarap.
Dito may libre plastic ko ito.
Ito mo muna. Wala pang basura ha.
Tanggalin mo yan. Laman yan. Kain muna kayo. Pinapagod na kayo pag susumba. Ano ba yung sumba ninyo na yun?
Tukwa mo, sino kayo pag Okay man, paano?
Magtitiktok dragon fruit. Magtitiktok kami.
Mango fruit.
Ito. Maganda ito sa kutis.
Kumuha kami ng kamatis para maganda ito.
Ang kamatis,
Yan, yan.
Yung pampaganda ito, pangkotis.
pampaganda ng
Pangkutis.
Opo, pangkotis ito. Kahit hindi mo siya lutuin, pwede kainin mo lang.
Kaya pala maganda na ang kutis mo. Nakain.
Hindi naman masyado.
Nakain ka ba niyan?
Opo. <laughs> Kain tayo. Kayo, kumain kayo ng kamatis para gumanda kayo, lalo na mga babae.
Oo. Ay di si Russell, kasi maputi si Russell, kumakain siguro ng kamatis yan, ano?
Hindi ko alam.
Ano kinakain mo, Russell?
grape.
Ah, grapes <laughs> daw.
Ay, grapes!
Pampaganda ng kutis din yung grapes.
Grapes din?
Hala, sayang!
Ay, kinakain lahat yan, hindi yan ganyan.
May kinakain yun, Be.
Yeah!
Ako ang kinakain ko. Sayang yun.
Ayan. Matapos po nilang magsayaw, magsumba.
Mag-juice muna kayong dalawa. Wala pang sound. Oo. Mag-juice muna kayo.
Eh, tikman mo yun. Masarap itong grapes na rin ito. 250.
Hinugasan nyo ba?
Ay, nugasan mo yun eh.
Ba't di man lang nilagay sa...
Siyempre.
Paugas lang.
Oh, ayan.
Mukbang sila.
Kain po tayo ng prutas. Magsusumba sila. Bonding time nila ngayon Sunday.
Nagkabasin no?
Dragon fruit.
Ayan yung sabi ni ano, mango protein pala, dragon.
Ako na tawas Dik katsat abika.
Hmm?
Katsat hawakan.
Hindi ka muna kain yan?
Hindi niya pa natikman.
Hindi pa siya nakakatikim niyan. Hindi pa nakakatikim ng dragon fruit.
Slicein mo.
Hindi ako nakain ng dragon.
Pagka kumain ka niyan, nabuga.
Try natin ah.
Kasi dragon eh.
<laughs> Magiging dragon ka?
Oo.
Mayroon ng kalayo sa baba mo. Bunganga mo.
Duhat.
Ito ni Intel.
Paborito ni Intel yan. Dragon fruits.
Maasim? Mas niya, wow. Ba't maasim ito?
Ang ganda oh.
Yung little ko pa dito.
Sir, Russell, pati na. Anong tawag yan?
<laughs> Hindi ko kasi makita eh.
Magaling pala itong magagawa ng ano. Oh. Parang sini, ano.